Hello guys, nais ko lang po i-share sa inyo ang aking napamili doon sa Weimart from galing tayo nagpasalon. Dumiretso na ako doon sa binibilihan kong sa grocery o hypermarket na pinupuntahan natin. Medyo mainit kaya medyo haggard ang ating dating. Ayan, share ko lang po sa inyo ang aking mga napamili. Ayan guys, bumili tayo ng sabon. Ayan, oh. Offer siya, 7 dirhams lang. Sa Weimart po yan. Maganda itong sabon na ito, ano, Enchanted. Ayan. Tapos, bumili tayo ng fish cracker. Yan. Fish cracker, masarap ito. Pang snack. At bumili din tayo ng biscuit. Ayan, pang snack-snack pa rin, oh. Pag hindi ko ito maubos, pag ano, ipadala ko na lang sa Pilipinas. Ayan, masarap. Mura lang din siya doon. Ano yun siya? Digestive. Sebilon biscuit. Yan. Bumili din tayo ng chocolate. Ang chocolate na ito, ipamigay ko lang po doon sa mga kasama namin nga Sri Lanka kasi lagi naghihingi ng chocolate. So, ayan. Ito na, Jude. Shout out sa iyo, Jude. At biscuit pa rin. Ayan, oh. Pares din sa ano rin siya, digestive ano rin to. Mura lang din siya sa Weimart. At bumili din tayo ng ating palaman. Ayan, oh. Palaman natin sa tinapay, sa mga sandwich breads. Parang ano rin siya, yung palaman na matamis. Ayan, bolt skin, ayan. At bumili tayo ng gatas natin sa kape, Almarai evaporated milk para sa kape. At syempre, bumili din ako ng aking Datu Puti. <laughs> Bumili tayo ng suka kasi ginagamit natin yan. Ayan, at bumili din ako. Dumaan din ako doon sa Regis. Nabili namin natin sa Regis ay ang oyster sauce. Ayan, bumili ako ng oyster sauce. At corn. Bumili tayo ng mais doon. Panghalo natin sa gulay. At luya at saka sibuyas. Bumili din ako doon. Ayan lang ang nabili natin doon, guys, sa atin pamimili ng good for one week na naman. Ayan, baya, maraming maraming salamat po sa inyo, guys, sa patuloy na suporta na binigay niyo po sa akin. Lalo na po sa mga nanonood ng aking reels at ang aking mga long form video. Maraming salamat po, lalo na po doon sa mga hindi po nag-skip ng mga isda. Maraming salamat po, medyo <laughs> mainit na sa labas. Kaya, ayan, basa. Ayan, salamat sa inyong lahat, guys, sa suporta na ibinigay niyo po sa akin. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayan, at happy Saturday weekend po sa ating lahat, sa lahat ng mga OFW, mag-ingat po kayong lahat. Maraming salamat po at yan lang po ang ating ganap today. Bye-bye.